Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Nandito ako ngayon. Magra-rides kasama si Daming Zoo.
Yo, kasi na, ako na, ako kang na.
Rides muna kami, rides. At makalipas ng ilang kembot, andito kami ngayon ni bro sa Liliw.
Ito mata ko eh. Ililiw.
Alam nyo ba na dito sa Liliw ay ang bayang mapangaliw.
Pangaliw.
<laughs> Maliw kaya tayo dito, bro? Baka ibang aliw yung makita natin <laughs> dito, bro. At nandito kami ngayon sa bye, hi, ni bro. Ni Daming Su. <laughs>
O siya, nga, diyo, kanin na.
Ano bro? Let's go.
Ano? Gutom ka na eh.
Gutom na kami. Nandito kami ngayon sa Lucban.
The main door.
Ang lupit ng Chowking nila.
Ito ba yung bato?
Ha?
Ito yung bato. Halata sinauna pa.
<laughs> Sino? Hindi nga, hindi ah. Reinforced na yan, bro.
Eh, ito mo. O, ayan o, ayan o. Oh. Oh, ayan o, ito. Original pa to.
Ay, yung kahoy, oh.
Tapos pinalitagahan na lang. Oh.
Ganda. Pero may seven eleven nila, oh. Pak na pak. Tsaka yung Jollibee. Yang hiya yung imburnal namin sa imburnal ng Lucban, oh.
Linis eh, no? Cornal yan.
Ginagawa mo.
We are back, motherfuckers! <laughs> Actually, ito ay ito ay may pakana, oh. Ito yung may pakana. <laughs> Scammers! So technically, mag-rides dapat sana kami. Papunta sa Bitukang Manok. So, dumiretso kami sa jump off ng Mount Pinagbanderahan. And, as per their local guide, pwede na daw silang, pwede na daw umakyat dito as long as may health certificate. Kung wala, face mask. So yun. Let's observe proper protocol, health protocol. Face mask, social distancing, at pag-alcohol. <sighs> Hinapo ako, walang stretching. Tama nga ako, <laughs> naka, nakamaong pa. <laughs> Ito ba yung get up?
Nakamaong! Nakamaong!
Woo! Let's go! Ano bro, ano ba yan? Pahinga na naman? Whoos!
Tumempo.
<laughs> Ano, kaya ba?
Tumempo. Tumempo ka, nag-iinit lang ako ha.
<laughs> Ano ba yan? Di pa nga ako nag-iinit, bro. Sige na, hintayin na kita. <laughs>
Tumempo.
Ratrat na ulit. Buti na lang, naka Salomon shoes tayo ngayon. Kaya ready sa mga ganitong bakbakan. You know?
Ito bro, ginagawa na ng ano eh.
Ayop ka! Ayop ka talaga. Bakit di mo niyo ito kaibigan ko? Ayop ka.
Nagulat. Wow!
Ginagawa mo.
Oh!
Ginagawa mo.
Woo! It's good to be back! Aray ko. At sa wakas, andito na kami sa Mount Pinagbanderahan Summit. Meron sila ngayong ano, flagpole. Ay ano, flag. <laughs>
A few inches later.
Signal number five!
At dyan po nagtatapos ang ating munting vlog adventure. Stay safe everyone and stay COVID free. Hanggang sa muli. So yun. Bye!